Hello guys, magandang tanghali guys, no? So ngayong araw to guys, magbabalat tayo ng niyog, no? Yung mano-mano na pagtanggal ng balat. So gagawa tayo ng lugaw kung tawagin, no? Sa Bisaya. Sinukmani ba? Ano ba? Sa Ilonggo, lugaw eh. Bilo-bilo. Pag tinatawag na bilo-bilo sa Manila, no? So tingnan natin guys kung maganda pa yung mga niyog na kinuha ng nanay ko, no? Dito sa mga likod balay. Balatan natin, balatan. <clears throat> Ito guys, oh. Ito niyog, oh. Ito kasi may ano na eh, may tumubo na, oh, pwede na itanim. So ito hindi natin gagalawin to. Oh. <clears throat> Ganito yung buhay sa probinsya guys, no? Yung mga ganito, magbabalat ka ng niyog, no? Panggata sa bilo-bilo. Tawag sa Tagalog, bilo-bilo. Amin, lugaw na malagkit, no? So, buti marunong pa tayo magbalat ng niyog. Oh. Ha? Oo, lubi. Si papa mo?
Bayad.
Ah, nagbayad. Si Ate Star din.
Tuto balay.
Ah, sa balay. Sinupod niya. Siya lang isa?
Tuta, tuto.
Ah, si Tuto. Ginbayaan mo si Ate Star? Ba, kaluoy mo kay Ate Star. Nga, bayaan mo, ah.
Ulan.
Sayang. May ano sa guys, oh, may tubo.
Ha? Tubo?
Tubo ma.
Nagtubo gani.
Daw. Dagot.
Man, saka to, saka to. Naalala ko pa guys, yung tatay ko malakas pa, no. Ganitong ginagawa niya noon. Kaya hanggang ngayon, naalala ko pa, nalalaman ko pa kung paano magbalat ng niyog, ng panggata. Sorry. Yan guys, oh. Yan yung magbalat ng niyog, mano-mano. Siyempre, panggata lang naman to, hindi pang kopra, no?
Opya. Opya man kama.
Ha? Tanom natin to, baka mabuhay pa, no?
Lubo.
So tinanim natin guys yung ano no, yung bunga. Sa Manila pag bunga, pipitasin mo na lang dito ang bunga tumubo no. Ito kasi guys may ano na rin, malaki na rin no. Aray.
Ito ay kamay.
So tatlo lang guys yung nabalatan natin, no? Maghanap tayo ng iba. So yan o, tatlo lang yung nabalatan natin. Yung kasi may mga ano na oh, <clears throat> tumubo na. So maghanap tayo dito, baka may nahulog. Oh. Dalom. Kaya no, hindi ko na maakyat. Hindi katulad sa una no.
Ito. Hindi pa na. Ti iban gid talaga, ti iban nga kuan. May tinanom ka gid, no? Uy. Kasi may nahulog pa dira bala. You know, maghanap tayo dito ng nahulog, no? Yun kasi, oh, aakyatin pa. Eh, hindi tayo sanay umakyat. Kung noon yun, sanay tayo umakyat. Pero ngayon, di na. Da ka, Noy. Kaya guys, hanap tayo ng mga mapupulot natin dito. Kung daw wala gid. Noy, dira ka lang, dira ka lang. Basi maano ka. Mahulog ka. Ah, dira ka lang ha, hindi ka na maghalin da. Yun sana guys, oh. Akyat tayo sa taas. <clears throat> Pag alis ko dati, no? Pag alis ko rito sa bahay, wala pang ganito ka puno, no? So, you know, kapapayas, oh. Ay, may mga puno na niyog. So, madamo.
Ano na?
Lipak.
Lipak. Sus, lipak rin na. Dira ka lang. Kita ka lubi. Yan ang ilog sa amin, guys. Ito kung may ilog. Ano, oy? May sudan, may labas pa?
Balo lang.
Ah. Ay, kakakuha pala kami. Ah, ikaw ba naglibot kagina?
Ha?
Naglibot kita kay Nanay Merle?
Wala. Subo lang nakalibot.
Ah. Oh, nakakuha na gali siya kagina. Ito na ay paksiw.
Dito. Kilaw, pwede na kilaw ng ano.
Oo.
Ari ka diyan, kilaw na. Bigyaw, gagmay.
Oo, ti, bago lang kami kabakal. Buwas aga na lang kung makakaagi ka diya. Galing sa Tarog? Oo. Dati, guys, no, diyan kami nanguhuli ng isda. Yan, no. Yan, diyan kami nanguhuli nung kabataan ko pa. Tingnan natin dito, guys, baka may makuha tayo yung <clears throat> lubi. <clears throat> Ara tanom man na ni tatay, no, sang buhi pa si tatay. Tatay ko ka, bi ma, ano mo, masipag magtanim na kung ano-ano.
Yan. Kami na dati nagtatanim ng mga puno. So ngayon, <laughs> pinaputol na ng may-ari. Dito pa kami dati nakatira. Ito pa yung bahay namin dati. Ito yung sa pinsan ko. Pero yung sa amin wala na. Siyempre, tagal na eh. Yan, dyan. Diyan kami nakatira dati. Makita di kalubi. Araw. So, thank you guys now for watching. At nakakuha tayo ng mga niyog dito. Bye.